Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay. Abay, mainit na pala itong sinaing ko. Tapos, baka masunog. Mama. Mama.
Mm?
Oh, Stephanie. Bakit? Alam mo baga, itong mama ni Joyce, si Aling Shuni, ay doon nag-celebrate ng birthday ni Joyce sa school. Nagpa-Jollibee, mama. Sarap ng handa. Kami tigigisang ganay una may chicken na may spaghetti na may rice. Meron pang coke float. Sarap, mama. So, ho, Stephanie, iyon laang baga ang ipinangangamba mo. Huwag kang mag-alala. At ang atake natin bukas ay Lunes. Medyo kalmado laang tayo. Huwag na huwag kang naiinggit diyan sa kaklase mo, honey. Ngayon ay ang atake natin, isimplihan lang natin. Huwag ka pating mag-alala. At naipangutang na yan ng mama. Huwag kang mag-alala. Kayang-kaya ni mama yan. At kahit marami tayong utang, hanggat hindi ako nakukulong sa utang, eh kailangan natin magpasikat sa inyong classroom. Aba, hindi pwedeng sila lang ang magpapakain.
Mm?
Pati principal ay bukas ibibigyan natin ng Jollibee kahit walang okasyon dito sa atin. Huwag kang mag-alala. Naipangutang ko na yan. Bakit, mama? Anong balak mo? Ah, basta, Stephanie, huwag kang masyadong nakikialam sa mga atake ni, ni mama, ano. Huwag kang mag-alala. Di bagat ako'y napaghandaan ko na nga yan at naipangutang ko na iyang pagpapakain natin sa Lunes. Tatawagan ko pa ang kumaring Josephine para makapagsabi na ako'y magre-renew. Abay, rin ka-renewhan ko na ngayon sa aking five six. Eh, silip-silipin mo yung mga pintuan, yung mga pintura ng pintuan ng kada classroom, anak. At baka nababakbak na ang pintura. Papipinturahan natin yung mga pintuan ng classroom. Hingkalaang at tatawagan ko laang ang kumaring Josephine. At ako'y magre-renew. Hello, kumaring Josephine. Ako'y magre-renew sa Martes ng twenty mil at ako'y may paggagamitan, honey. Maraming salamat. Huwag kang mag-alala, anak. Ma-first honor ka ng school niyo, ng inyong classroom, honey. Antay-antayin mo lang. At iba ang atake ng mama. Magaling umatake ang mama, honey. Hindi ka pababayaan. At para sa future mo ito, anak.
Oh, si Mama. Huwag ka nang mangutang para lang tayo makapagpasikat sa school. Ano namang atake ang gagawin mo, Mama? May paganay ang kapang magpapakain ka sa buong classroom namin. Yun ay birthday ni Joyce, kaya si Aling Shoni ay nagpakain. Yeah, oh, si Mama. Huwag na, huwag ka nang magpakain. Hayaan mo na sila at sila naman ay may okasyon kaya sila ay nagpakain sa school. Ikaw naman eh, magpapasikat ng ganay ang atake na Mama, mama, ako pati napapananay. Iya, basta Stephanie, huwag mong pakialaman ang mga diskarte ko sa pag-aaral mo. Ito'y para sa iyo din. Saka ka na magreklamo pag ikay nakagraduate na at ikay naging first honor sa inyong classroom, honey. Huwag mo na akong pinagpapapansin at huwag ka pating mag-alala. Naipangutang ko na yan. Sorry.